Sa iba pong balita, ginisa sa Senado ang PCSO dahil sa umano'y questionableng pagkapanalo sa lotto.
Naku, oo.
Diretsahang tinanong ni Senator Raffy Tulfo sa pagdinig ng Senate Committee on Games and Amusement kung may nanalo ba talaga o namamanipula lang ang resulta ng lotto.
Hala?
Oo. Ayon kay Raffy Tulfo, Senator Raffy Tulfo, na siyang chairman ng komite, may nagsumbong daw sa kanya na may sabwatan sa Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO. Ang modus, tinatayaan daw ang lahat ng 14 na milyong posibleng winning number combinations para sila-sila ang manalo. Pagsisiwalat pa ni Tulfo, kaya raw gawin yan or kaya raw gawin yan sa loob ng isang araw gamit ang 10 machine na automatic ng tataya. Pakinggan po natin.
Betting po on all combinations is a right of anybody kung it doesn't guarantee anything for it. Kung assuming somebody betted on all the combinations, which is allowed naman po, if you can, doesn't even guarantee you that you will get the jackpot by yourselves. No?
Yes.
Maaaring dalawa kayo, tatlo kayo, whatever po.
Yes.
That's number one. Number two, our record shows na hindi naman po binetan po ang lahat ng combinations on the day po.
Okay, hindi po ninyo naintindihan yun, no? Yan po ang manager ng PCSO na si Mr. Mel Robles, General Manager po. Sabi po niya, betting on all combinations is the right of everybody, assuming someone betted on all combinations allowed. It is not a guarantee you will get the jackpot by yourself. Maaring dalawa o tatlo kayo. A record shows hindi binetan ng lahat ng combination on the day na tinamaan. Ayan. Teorya rin ni Senator Tulfo, baka naka-hack or naha-hack ang computer system ng PCSO. Pero nanindigan ng PCSO na walang manipulasyon sa kanilang lotto games. Ayon din sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC, walang nakikitang ebidensya na may manipulasyon sa lotto. Inatasan na rin silang aralin at tingnan ang integridad ng lotto games. Titingnan din daw ng Department of Information and Communications Technology o DICT ang computer systems ng PCSO. Nagtaka rin ang mga senador kung bakit agad napanalunan sa loob lang ng isang buwan ang mga lotto games na nagkaroon ng dagdag na premyo. Hindi rin daw nagpapaalam ang PCSO sa palasyo bago sila magdagdag ng prize.
Ng price. Hayaan na lang natin na lumaki yung jackpot dahil sa tao mga tumataya. Kinita na po natin yung prize fund surplus. Very good. Ang sarap pakinggan. May surplus. Ibig sabihin, surplus meaning sobra-sobra na. Surplus means literally sobra-sobra na. So, dapat yung sobra-sobra ng pera, Ibuhos natin doon sa kulang na kulang na ayuda sa mga nangangailangan nating pobre kababayan. Which is chemotherapy, kidney dialysis, ambulansya, wheelchair, hospital bills, gamot, etc. etc. Doon natin ibuhos yung surplus.
Ang revenue allocation po namin is mandated by law. Eh. Talaga pong 30% will have to go to charity. Even if we wanted to pour all for the prize fund reserve, it will remain po sa prize fund po yun. Yun po ang, if our charter will be amended po.